Okay guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa aming province sa California, sa Aritao, Nueva Vizcaya. Oh. Pauwi na kami ng Bulacan, preparing.
Tita, yung tent ko! Ito yung tent.
Pupuntahan natin yung pinaglibingan kay Papang. Dito lang nilibing si Papang. Sa likod ng bahay. Bago tayo umuwi ng Bulacan, bisitahin muna natin si Papang. Eto. Natupad na yung pangarap niya noon pa. Maliliit pa lang kami. Lagi niya sinasabi sa amin na dito sa bundok na to, sa likod ng bahay nila, papatayo daw siya ng musileo namin. Lahat. Yan, naumpisahan niya na. Siyempre, pag namatay ako, dito rin ako. Para tabi kami ng papang ko. Pang! Di ba? Napakaganda. Ang ganda ng naisip ng aming papang. Yan. Yan, kanila lahat to. Yan, may bundok. Diyan, pag diniretso pa yan. Pang, uwi na kami Bulacan, Pang. Lagi ka namin dadalawin dito pag napunta kami dito, Pang. Alam ko.
Lagi mo kaming babantayan pa nga. Hindi ka namin makakalimutan, Pang. Ikaw ang idol ko. Sige Pang, pahinga ka na dyan. Uli na kami, uwi ng Bulacan. Bye-bye. Okay. Ayan, kinaganda. Pagka namimiss mo si Papang, akyat ka lang dito. Yun lang, lapit lang. 1 minute, nandiyan ka na. Ayan, mga tanim dati ni Papang, yung mga puno na yan. Madami yan, hanggang dun sa bundok. <laughs> Di ba? Ganda dito. Masaya dito sa amin sa Nueva Vizcaya. Ayan lang ang bahay. Ayan lang ang bahay, oh. Lapit. Di ba? Baka wala pa nga 1 minute pag mabilis-bilis ka. Nandiyan ka na. Mga alagaan ng baboy nila dati. Diba? Alagaan nila ng baboy yan dati. Ito, tong durian na to. Alam ko, tinanim nila yan dati. Ay, masarap yan. Durian yan, durian. Ayan ang mga bahay dito. Tabing highway lang. Kaya hindi ka mahirapan sumakay ng bus pa Maynila. Lahat dito dumadaan.
Pinuntahan mo si Papa.
Kita?
Pinuntahan mo si Papa.
Opo. Binidyo ko lahat. Ang bahay dyan.
Uy, Tito Lilo. Tito Lilo, ang kulit oh. Ayaw bumaba.
Linisan yan. Linisan muna. Linisan.
Crispy uno nga ay, napakamahal na. 1,000 na isa. Kalahati lang. Kalahati.
Crispy pata?
Ganyan.
Magkano isang ganyan? Yan ba yung binibenta nila dito?
Hindi. Nakakahinayang bumili. Bumili ka na ng baka.
Ay, yan daw, sige, kahit na nakikita ko dyan, labas mo. Para mamaya pagka nakita ko nandito.
Okay, bye-bye.